Yo, what's up mga lods? Welcome back sa akin channel. So, another day, another upgrade na naman tayo sa ating motor na ito, si A R I M. Which is yung Aerox natin. <laughs> So, may pupuntahan lang tayo, may papakabit tayo dito sa motor natin finally. So, on the way na tayo dun. Finally, meron na silang stock kasi medyo mahaba yung pila sa kanila eh. And time check is four o'clock. So, medyo rush hour na mga lods. So, medyo traffic yung dadaanan natin eh. So, sakto to kasi abutan na tayo ng dilim. Makikita natin yung ganda talaga niya. Dagdag pogi points lang to sa motor natin mga lods. Ah, dito na tayo mga lods. Swabeworks Motorcycle Shop. Lifetime warranty wirings. Sir, good afternoon. Ano po? I-install nung D R L? Sa loob po ba? Ah, sige po. Sir, good afternoon po. Yung sa ano po, D R L ng ano?
Anong nakausap na kayo?
Ah po.
Kayo yung Miko.
Ah po, ako po.
Pahintay lang, boss, ha?
Ah, sige po. Thank you po.
Yung helmet niyo doon na sa labas.
Ah, sige po. Ah.
Ayun na mga lods. Kasi yung headlight lang naman ang i-on off eh, no?
Ah.
Yan naman laging ano na yun eh, no?
Hindi R L,
Laging bukas na yun. Kabalen, gagawin ko. Hindi kasi A B S tong ano ko, yung motor ko eh. <laughs> Wala na eh.
Pero kahit wala naman dito, parang wala rin ako.
Kaya, yun na lang gagawin ko, switch. So tayo na mga lods, sasalang na. So, ayun nga mga lods, bale ito yung gagamitin nating switch para sa on and off natin. So, ito yung Yamaha Genuine na right switch for Aerox and N MAX. Yan ang mag-i-install ng D R L natin is ito si Kuya R J. So, sinimulan na niyang baklasin yung, uh, front, uh, fairings natin. So, ayan. Ang maganda dito is meron silang proper tools para sa pagbaklas ng mga fairings. Uh, like that. So, maiiwasan yung masira yung mga, uh, fairings natin. And ito, uh, tinatanggal niya lang dito yung kakabitan ng headlight. And maingat din naman sila pagdating dun sa binabaklas nila mga lods. Kudos dito sa Swabeworks. And ayan, pinainitan lang or hinitgan yung, uh, seal nung ating headlight para matanggal din yan ni Kuya R J. Bale, matagal yung papainit niya. Kinat lang natin yung video mga lods. Isa-isa niya yung tinatanggal eh. So ayan yung loob ng headlight natin. So kaya hindi na napapalitan yung, uh, ilaw ng Aerox is dahil doon. And ito yung ikakabit natin mga lods na D R L from P R Y M T. Tapos yan, ini-install lang ni Kuya R J yan. So, tamang, uh, sipat lang siya dyan and adjust, adjust hanggang sa magpantay. Tapos isi-secure niya na yan. Ano, maangas naman talaga yung itsura eh, no?
So after nyan na, ayan, sinisecure niya na ulit. Kasi uh, plug and play lang tong P R Y M T na D R L mga lods eh. Parang kinabit lang siya na gano'n.
Tapos ang ano yan, moist lang dapat yan. Ano, tuldok-tuldok lang, mga patse-patse.
Ah, hindi yung parang, oo, oh, hindi yung
Hindi yung nagtutubig. Oo.
parang patse-patse lang na.
Ah. Para naamugan lang.
Ah, ah, sa bagay yung panel minsan ganun eh.
Oo.
Yung parang may hamog.
Oo, ganun lang.
Tapos mawawala rin. Pag sobrang lamig kasi, oh.
Normal lang yun.
Bagay, pag di nawala, ayun ang may problema, no? Ayan, so nilagyan lang din siya ng glue stick para ma-secure and maiwasan yung uh, moist kasi naglagay sila ng butas dyan para sa wirings. So ayun yung magiging wiring ng uh, D R L natin palabas. Tapos na uh, nire-reheat ulit yung dati nating dikit ng headlight and hindi na sila nag-reseal kasi pag nag-reseal sila is uumbok ata yung headlight. So yun lang din yung ginamit nila para mas malinis pa rin tignan, and sakali mang magkaroon ng problema is madaling baklasin ulit yung headlight. So ayan, uh, ini-scroll lang ulit para ma-secure yung headlight natin and nire-reheat para dumikit yung dating seal. So ito na yung uh, finished product natin mga lods. Tapos iwa-wire na lang yan. Malinis pa rin naman yung pagkakagawa mga lods. Tamang testing lang kung gumagana yung D R L natin. Ayan. Angas, diba? So ito naman is uh, wiring na para sa switch natin and sa pagkakabitan ng D R L. So yan is para sa ignition. Kasi yung D R L natin, once na uh, binuksan natin, sasabay yan sa park light. Tapos ito is yung para sa ground naman. Ito yung sinasabi ko special tool eh, di ba? Or proper tool para sa pagbaklas ng mga fairings natin. So maingat sila dito. Next nyan is yung ating switch is tatanggalin. Medyo mabusisi rin pala yung pagtanggal na to kasi may throttle cable dito eh.
And after nyan is, uh, iwa-wire lang yung uh, switch natin dyan. Tapos, ayan na. Diba? Ang angas tignan, di ba? And dinouble check lang ni Kuya R J yung mga wirings kung gumagana lahat. Yung on and off and yung high beam. So, ayun yung magiging itsura niya mga lods. So, after nun, ibabalik niya na yan dun sa fairings natin. And syempre, isi-secure lang ulit. Puro ano lang naman siya. Screw-screw. Ayan, ayan, ilalapat lang ulit ni Kuya R J. And may saksakan naman yung headlight natin dyan eh. Medyo mabusisi nga lang. Medyo inabot nga pala to ng uh, three hours. More or less three hours mga lods yung pag-install ng D R L natin. So I suggest kung pupunta kayo dito and magpapa-install, make sure na nakapag-chat kayo or nakapag-book kayo ahead of time para hindi kayo pipila ng mahaba. Ito namang sa akin, sakto is wala masyadong customer. Kaya, ano yun.
M B L?
Oo.
Parang mga gano'n.
Hindi pa naman yung makikita. Kaya, para ka na rin naka-headlight eh, no? <laughs> Kaya yung kinagandahan eh. Para ito yung switch ng headlight natin. Paano pag ano? Natin? Ayan naman. Ayan yung headlight nyo mga lods. Ayun o. Hindi na masyadong kita. Kasi maliwanag talaga yung D R L eh. Goods na. So ayun mga lods, bali tapos na tayo. Bali, dito tayo nagpakabit na sa Swabeworks. So goods din dito mga lods. Very accommodating and mababait yung staff nila. Yan, shoutout kay Kuya R J pati kay Boss Swabeworks.
Dito lang ito sa may Q C sa Fernando Poe Junior Avenue. So, yan. Ito yung ano natin, pinakabit nating D R L. Hindi ko alam kung kita nyo eh sa video. Pero hindi nakabukas yung headlight natin yan mga lods. So, di ba? Sobrang liwanag agad ng headlight. Kung nakikita nyo. D R L pa lang yan, mga D R L pa lang. Ang liwanag na. <laughs> Tapos, yung headlight niya, para magmukhang malinis, nagpalit tayo ng switch dito sa kanan. Since non-A B S tayo, uh, on-off lang yung pinalagay natin. Ayan, oh. Ayan. Eh, wala rin naman dagdag eh, di ba? <laughs> Ayan. Ayan. Pag hindi mo kasi pinatay yung ano niya, ganyan itsura, di kita yung D R L. Ah, kitang-kita naman, pero siyempre para mas maganda tignan. O, ayan lang. O, di ba? Dagdag pogi points to mga lods. And actually ito, para sa akin ah, dagdag safety rin to siyempre. Mas visible ka sa daanan eh. And at the same time, siyempre, dagdag pogi points, di ba? Pamporma. Mukhang B M W yung motor mo. Kasi matagal ko nang gusto talaga to eh. Kasi lagi ko tong nakikita sa ano. Hindi pa ganito kasikat yung P R Y M T. Nakita ko na siya even before may ginagawa si P R Y M T na ganito. Hindi naman nabago yung ganitong D R L eh, actually. Uh, ako nakikita ko siya sa mga Instagram. Mahilig kasi ako mag-browse sa Instagram ng mga Aerox eh. Doon talaga ako kumukuha ng ano eh, pegs. <laughs> Uh, Indo concept ata ito eh. Di ko sure ah, correct me if I'm wrong mga lods. Tapos, after some time, uh, naglabas si P R Y M T ng ganito. And, syempre tinignan muna natin yung quality. Chinek natin sa mga nagpapa-install and all. Maganda yung quality ng D R L niya. D R L stands for Daytime Running Light. Parang sa mga kotse. May D R L na rin naman ng Aerox, yung nasa taas. D R L rin naman yun eh. Dinagdagan lang. Para nga mas visible tayo. So, for the price naman, medyo nagtaas sila ngayon eh. Dahil daw sa stocks and all. So, dati kasi nung nag-inquire ako, nasa two eight lang siya. Ngayon nasa three one na. Yung item lang yun ah. Yung kinabit na D R L. Tapos, labor nyo, uh, depende kasi kung saan kayo magpapakabit. So dito sa Swabeworks, uh, inabot ako ng two five or two seven. two seven kasama tong pagkabit ng switch, pag-wiring ng switch.
Pag nagpalagay ka ng halo switch, uh, plus five hundred yun eh. So sa akin, goods naman. As long as quality. Tsaka, kinagandahan sa kanila, uh, lifetime warranty sa wirings. Pagdating naman dun sa moist, again, ano siya, one year uh, warranty sa moisture. And expected naman nagmo-moist kasi binuksan yung ano natin eh, lens natin eh. Pero dapat mawawala. Ang hindi normal is yung, kunwari nag-moist, tapos hindi nawala. Ilang oras na. Ayun ang hindi normal. Siguro dito ko na tapusin yung video natin mga lods. Shinare ko lang naman tong ano natin, new upgrade natin sa Aerox natin. So kung may mga katanungan kayo, kindly comment down below na lang. Try nating sagutin. And also, kung bago ka lang sa channel ko, kindly subscribe naman oh. <laughs> And kung pwede, share nyo na rin tong post ko. Kasi as per checking, halos lahat ng nanonood sa akin hindi nakasubscribe. Sa totoo lang. <laughs> Okay mga lods. Again, hanggang dito na lang. Please like and subscribe. Peace.